Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang ang isang aswang nang makita ang bangis ng pag-ataking iyon ng bata, agad na napagawa ito ng mga usal para pansamantalang makalayo muna sa kanila. Masyadong minaliit nila ang mga batang paslit at ang kanilang pinaghandaan lamang ay itong si Tata Inggo. Unang beses din kasi na nakasaksi ang aswang ng ganon kalakas na sa isang sapak lamang tumilapon ng ganon kalayo ang kanilang isang kasama. Sa kabila, nakabilang na ito sa kanilang pinakamalakas na mga kasamahan. Agad naman na nakalayo ang aswang ngunit nakasunod agad itong si Tata Inggo at wika ng matandang ermitanyo. Mga hangal kayo! Inaakala niyo bang sa ganon na paraan matatalo na ninyo kami? Hindi ang mga katulad ninyo ang makakatalo sa amin. Samantalang itong si Akiko nang maramdaman ang paglulundagan ng mga aswang doon sa bubungan, agad itong nag-uusal ng mga orasyon.
Rinig na din nila galing sa loob ang mga pag-angil, pagngasab ng mga aswang na palatandaan lamang na mayroon ng nangyayaring matinding bakbakan doon sa labas. Matapos lamang na maibato nitong si Akiko ang mga usal na iyon, agad na narinig ng batang paslit na may mga lumalagabog sa bubong hanggang doon sa gilid ng bahay nila ni Punso. Pagkatapos, may narinig ang mga ito na parang nagtatakbuhan papalayo. Sumilip itong si Akiko doon sa maliit na siwang ng dingding. Madilim pa rin ang buong paligid at wala nang nasisipat ang bata na mga nilalang. Samantalang sina Tata Inggo, wika nito sa kasamahang apo na si Abo. Abo, huwag mo nang sundan ang mga aswang na iyan. Natitiyak kong iniinda ng mga aswang na ito ang kanilang mga tama at pinsala sa kanilang mga katawan. Nakita kasi nilang tumuloy na ang mga aswang sa paglayo, padaan doon sa gilid, doon sa mga sagingan. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Apo Kaloy at Tata Erning, rinig na rinig nila ang mga angil at sigawan ng mga aswang at batid nilang nagkakaroon na ng paglalaban doon sa likurang bahagi ng bahay nitong si Punso. Ngunit nanatili lamang ang mga ito sa loob ng kubo at nagmanman pa rin sa kanilang paligid. Baka kasi biglang may magagawi na aswang sa kanilang kinaroroonan. Ganon pa rin ang kaba na kanilang mga nararamdaman. Pinagpawisan ang mga ito ng malapot kahit na malamig at medyo may kalakasan ang hangin sa paligid. Nawala na lamang ang kanilang kaba at takot nang makita sina Tata Inggo at Abo na papalapit na sa kanila. Samantalang sina Punso naman doon sa loob ng silid, rinig na rinig din ng mga ito ang kaguluhan doon sa labas na labis na nagbigay sa kanila ng kilabot sa kanilang katawan. Ngunit nagpapasalamat din ang mga ito. Paglipas ng ilang mga sandali nang tumahimik ng buong paligid, pinapapasok na din itong si Tata Inggo, itong si Abo sa loob at pinalabas naman itong si Ponso. Magdamag na doon sa maliit na kubo, nagpapahinga ang mga ito at kampante na din itong si Tata Inggo na sa gabing iyon mukhang hindi na magpapakita sa kanila ang mga aswang. Sa kanilang ginawa kasi, mukhang magkakaroon na ng takot ang mga ito sa kanila. Kinabukasan, agad na nilibot muli nitong si Tata Inggo ang mga sagingan at niyugan na sakop nila ni Tatay Erning. Binalikan din itong si Tata Inggo ang niyugan kung saan nakakausap niya ang mga matatandang aswang kahapon. Ngunit wala na siyang nakikitang palatandaan na bumalik ang mga aswang, pati na doon sa mga kawayanan.
Pinuntahan din ito nitong si Tata Inggo. Ngunit wala na siyang nararamdaman na presensya ng mga aswang. Maaring sobrang nadala na ang mga iyon sa nangyayari sa mga ito kagabi. Ngunit hindi pa rin nagiging kampante itong si Tata Inggo. Maaring nagpapalamig muna ang mga aswang na iyon at muling magbabalik. Ang ninanais ngayon nitong si Tata Inggo na matagpuan ang tirahan at pinagtataguan ng mga ito at tuluyan ng burahin ang mga aswang na ito dito sa lugar ng Kanturatoy. Ganon din kasi ang magiging senaryo. Kapag binuhay pa nila ang mga iyon, maaring mamimiktima pa rin ang mga ito. Ngunit ang iniisip lamang ngayon nitong si Tata Inggo, baka mga dayo lamang ang mga aswang na ito doon sa bukirin ng Kanturatoy at napunta lamang ang mga aswang na ito sa lugar dito dahil naamoy ng mga aswang ang bango ng ipinagbubuntis nitong si Helen. Sinubukan nilang matyagan ang mga aswang sa araw na iyon. Ngunit wala na talagang nagpaparamdam pa sa kanila ng mga aswang. Wika na lamang nitong si Tata Inggo kay Apo Kaloy. Maaari ka nang bumalik sa lugar ninyo, Kaloy. Sa palagay ko, mukhang nagpapalamig muna ang mga aswang na ito at maaring nagplano sa mga sumunod nilang gawin at hakbang. Kailangan ko munang magpaiwan. Baka kasi muling bumalik pa ang mga aswang. May naisip na akong paraan para sa mga ito. Agad naman na tumalima itong si Apo Kaloy. Umuwi agad ito sa araw na iyon sakay pa rin ng kanyang balsa. Samantalang inihayag na nitong si Tata Inggo ang kanyang binabalak tungkol doon sa mga aswang kapag magpapakita o magpaparamdam muli ang mga ito sa kanila. Nais nitong si Tata Inggo na markahan ang mga aswang para masundan nila ang kanilang pinanggagalingan. Sa araw na iyon, hanggang sa pagsapit ng gabi, walang nababanaag ang mga ito ng mga aswang. Kaya sa gabing iyon hanggang sa pagsapit ng umaga, matiwasay ang kanilang pamamahinga hanggang sa pagsapit naman ng hapon. Dito na nakakaramdam na naman ng kakaibang pangitain at mga presensya itong si Tata Inggo. Batid niyang galing na naman sa mga aswang ang mga presensyang iyon. Agad na sinipat-sipat ng matandang ermitanyo ang buong paligid. Inaabisuhan na din ng matanda ang kanyang dalawang mga apo tungkol sa presensya ng mga aswang. Napapangiti na itong si Tata Inggo habang inihanda na ang mga usal na pangmarka.
Abo, Akiko, hayaan na lamang muna natin ang mga aswang na umaaligid. Kailangan ko silang mamarkahan para masundan natin ang kanilang pinanggagalingang lugar. Ngunit kailangan pa rin na mabantayan natin ang mananghilin ninyo. Doon na kayo sa loob ng kwarto nila ni Helen at Ponso. Ako na ang bahala dito sa labas. Inaabisuhan din itong si Tata Inggo, sina Tatay Erning, na huwag na munang lumabas ang mga ito ng bahay. Pati ang mga anak nitong si Ponso, pinapapasok ang mga ito sa loob ng kanilang bahay. Tanging itong si Tata Inggo na lamang ang naiwan sa labas ng bahay. Nagpapausok ng mga balat ng buko ng niyog itong si Tata Inggo habang nagpasipol-sipol pa ang matanda. Batid niyang minanmanan siya ng mga aswang na ito hanggang sa mapadako itong si Tata Inggo doon sa gilid ng mga sagingan. Nandoon din kasi nakamanman sa kanya ang mga aswang na iyon. Gumagawa ng linlang ang mga aswang para hindi niya makita ang mga ito. Ngunit ramdam niya naman ang mga presensya ng mga aswang sa paligid. At ang wika nitong si Tata Inggo sa mga ito, "Huwag na kayong magtago. Huwag na kayong magbiro sa mga ganyan. <laughs> Alam niyong kaya ko kayong maramdaman, hindi ba? Alam ninyo, bilib din ako sa lakas ng loob ninyo. Nasaktan na nga kayo ng sobra. Ngunit ito, nagpapakita at nagpunta pa rin kayo dito sa lugar. Gusto niyo na talagang mamatay." Dito na nagpalit ng anyo ang apat na mga puno ng saging na nasa gilid lamang ng kinatatayuan nitong si Tata Inggo. Ang apat na mga puno ng saging na iyon agad na nagiging mga katawan ng mga tao. Matalim ang mga titig ng mga ito sa kanya at sagot naman ng isang matandang aswang. "Alam mo, Ermitanyo, nung una, pakay lamang namin ang babaeng buntis. Ngunit ngayon, mas nagkakainteres na kami sa inyo. Lalong-lalo na sa dalawang mga batang kasama mo. Hindi ako makakapayag na mawawalan ng kabuluhan ang ginawa ninyo sa amin kagabi. Simula pa lamang iyon, Ermitanyo." Sa narinig na isip nitong si Tata Inggo na hindi pa rin nadala ang mga aswang na ito sa sinapit ng mga ito noong nagdaang gabi sa kanila. Ngayon, kailangan niyang sumakay sa mga ito at maibato ang kanyang mga usal na pangmarka na hindi malalaman ng mga ito.
Nakipag-usap pa rin ng normal itong si Tata Inggo sa mga ito hanggang sa muling bantaan siya ng mga aswang. Ngunit naibato na niya ang mga usal na pangmarka at nababalutan ito ng malakas na harang, kaya natitiyak nitong si Tata Inggo na hindi iyon mapapansin ng mga aswang. Kaya tumalikod na itong si Tata Inggo at hindi na pinansin ang mga aswang. Nakatitig pa rin sa kanya ang mga aswang ng matalim at pagkatapos tumalikod na din ang mga ito. May plano na ang mga aswang mamayang gabi. Balak na ng mga ito na sugurin ang dalawang mga bahay kasama ang kanilang buong pwersa. May binabalak na din ang mga ito tungkol sa matandang ermitanyo at doon sa dalawang mga bata. Sa kabilang banda naman, agad na inilatag nitong si Tata Inggo ang kanyang mga panapos na usal para sa kanyang pangmarka at agad na kinausap sina Abo at Akiko. Matapos na maihayag doon sa dalawang mga batang paslit ang kanilang mga dapat na gagawin, kinausap din itong si Tata Inggo sina Tatay Erning at Ponso. Ayon ng matanda, "Habang wala kami, Erning, Ponso, manatili kayo sa loob ng silid kasama si Helen. Ganon pa rin ang gagawin ninyo. Kahit na ano pa man ang inyong maririnig sa paligid, wag na wag kayong lumabas ng silid dahil selyado ito ng mga malalakas na mga harang. Hinding-hindi kayo mapapasok ng anumang mga kampo ng kadiliman. Tulad din ng inihabilin ko sa iyo, Ponso, gamitin mo ang mga tangkay ng kawayan at ihampas mo ito sa dingding kapag may mga maririnig kang angil o maramdaman ninyong may mga umaligid na mga aswang." Matapos na mabilinan nito ang dalawa, agad nang inaya na nitong si Tata Inggo ang dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko na sundan na nila ang kanyang ginagawang mga pangmarka doon sa mga aswang. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, kasalukuyan ng binabagtas ng mga ito ang kakahuyan. Tanging sinusundan nila ni Tata Inggo ang mga presensya ng mga aswang na patuloy niyang nararamdaman dahil sa kanyang mga ginagawang mga usal na pangmarka. Pulido din ang kanilang mga sabulag at mga bakod para siguradong hindi sila mararamdaman ng mga aswang. Nagpapatuloy na sinusundan nila ang mga aswang sa paglipas ng mga minuto hanggang sa makarating na ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng bundok na hindi nasakop ng bukirin ng Kantoratoy. Tama nga ang hinala nitong si Tata Inggo. Galing sa malayo ang mga aswang na ito at mga dayo lamang sa bukirin ng Kantoratoy. Ang bukirin na tinatahak ng mga ito ngayon ay ang bukirin na sakop ng lugar ng Intibgan. Malayo na ito galing sa kanila.
Ngunit patuloy pa rin na sinusundan nila ang mga presensya ng mga aswang at desidido talaga itong si Tata Inggo na tapusin na ang mga ito. 2 oras na ang mga lumipas at hindi simpleng paglalakad lamang ang ginawa ng mga ito dahil napakabilis ang kanilang ginagawang pagtakbo, dahil napakabilis din kasi ang pag-usad ng mga aswang. At ilang minuto pa ang mga lumipas, biglang napatigil sa pagtakbo itong si Tata Inggo dahil naramdaman itong tumigil na din ang mga presensya ng mga aswang na kanilang sinusundan. Agad na wika nito sa dalawang mga bata. "Mukhang nandirito na tayo sa kanilang lugar, Abo, Akiko. Humanda na kayo. Anumang oras, maaaring makakaharap na natin ang mga aswang. Ngunit kinakailangan muna natin na manmanan sa paligid ang kanilang mga tirahan." Naglalakad na ang mga ito papasuot doon sa mga kakahuyan at nang makakita ang mga ito ng mga batuhan, sinubukan nilang magtago at tingnan ang unahan. Ilang sandali pa, napagtanto nitong si Tata Inggo na tama ang kanilang hinala dahil doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan, nakikita nila ang mahigit sa 10 mga kabahayan. Naamoy na din nila ang kakaibang baho na nakakasulasok sa kanilang pang-amoy. Nakikita na din nila ang iba pang mga aswang na nandoon sa paligid. Nandoon din ang mga alagad ng mga ito na mga wakwak at mga sigbin. Kaya agad na napagtanto nitong si Tata Inggo na may kasama ang mga ito na mga aswang na may karunungan sa mga pagbarang. Wika nitong si Tata Inggo doon sa kanyang dalawang mga apo. "Abo, Akiko, tapusin na natin ang lahat ng mga ito ngayong araw. Walang ititirang buhay sa mga aswang na ito. Akiko, panahon na din na gamitin mo ang iyong pana. Maghahanap ka ng mapapagtaguan para maasinta mo ng mabuti ang mga ito. Kami naman ni Abo ang papasok doon sa kanilang mga kabahayan." Matapos na masabi iyon nitong si Tata Inggo, agad nang inihanda na nila ang kanilang mga dalang armas. Niluwagan na nitong si Tata Inggo ang pagkasuksok ng kanyang itak at bitbit na din ito ang tungkod na kawayan. Samantalang itong si Abo, pulido na din ang karga ng bata at handang-handa na ito sa bakbakan. Ilang sandali pa, naglalakad na sina Abo at Tata Inggo papunta doon sa mga kabahayan at walang pakialam ang mga ito kung may mga makakakita man sa kanila na mga aswang o makakaramdam. Samantalang itong si Akiko, nang makitang papunta na ang dalawa niyang mga kasama na sina Tata Inggo at Abo doon sa mga bahay ng mga aswang, agad nang tumakbo ang bata para umakyat doon sa isang malaking puno ng kahoy na malapit lamang doon sa bahay ng mga aswang.
Magkakalapit ang mga puno ng kahoy doon at sa isip nitong si Akiko, magagamit niya ang mga ito para makapagkubli at makapag-atake na din doon sa mga aswang na iyon. Ilang sandali lamang habang naglalakad sina Abu at Tata Inggo doon sa mga kakahuyan at papunta doon sa mga kubo ng mga aswang, nakikita na sila ng mga aswang na labis na ipinagtataka ng mga kampo ng kadiliman. Umaangil at umaalulong ang mga aswang at agad na tumatakbo ang mga ito para palibutan ang dalawa. Pati na ang mga matatandang aswang na kanilang sinusundan kanina, agad nang naglabasan ang mga ito doon sa kanilang mga kubo at napapamura pa nga ang isang matandang aswang na kasama doon sa mga sinusundan nitong si Tata Inggo. Hindi kasi nito inaasahan na masundan pa rin sila ng mga ito. Sa kanyang isip, mas nakakabuti na din dahil hindi na sila mahihirapan pa na magpunta sa lugar ng mga ito dahil sila na mismo ang nagpunta sa kanilang lugar at teritoryo. Agad na umungol ito ng napakalakas. Ang aswang din kasi na ito ang namumuno sa kanilang angkan. Habang sina Tata Inggo at Abo, tumigil na din ang mga ito sa kanilang paglalakad nang makita ng mga ito ang maraming mga aswang na nagtatakbuhan at pumalibot agad ang mga ito sa kanila. Galit na galit ang mga ito habang umaangil ng malakas. Nakikita din nila ang mga nilalang na mga sigbin at mga wakwak na mabilis na umalagwa doon at pumalibot din agad ang mga ito sa kanila.